Itinanggi po ng Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian ang akusasyon ni Vice President Sara Duterte na ginagamit ang dalawang assistance program ng ahensya para sa vote buying. Ayon sa kalihim, patuloy ang pagproseso ng mga aplikasyon at pamamahagi ng ayuda sa pamamagitan ng kanilang Assistance to Individual in Crisis Situation o A I C S at Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP para yan sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng nasabing mga programa. Muling binigyang diin pa ng opisyal na lahat ng field offices ng D S W D sa buong Pilipinas ay nagbibigay ng tulong sa mga taong nangangailangan, sila man ay walk-in o nirefer lamang ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan. Ginawa ng D S W D Chief ang naturang pahayag matapos ngang sabihin ni Vice President Sara sa isang virtual press briefing nitong gabi ng Biyernes na ang vote buying ngayon ay natak- nakatago umano sa pangalan ng ayuda tulad na lamang ng A I C S, AKAP at tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD ng Department of Labor and Employment.